Totoo po ba na mamanahin ng maliligtas itong lupa? Ayon daw po yun sa Eccle 1.4. Ano pong masasabi ninyo?
Ah, hindi totoong ang mamanahin ng maliligtas itong lupang ito. Susunugin ito ng Diyos eh. Susunugin ito eh. Uulan mula sa langit, ulat apoy na masakit, sa lupa'y halos tumakit. Susunog magpapasakit sa mga taong bulisit. Ayun. Kung maubos na't mapuksa, ginto at yaman sa lupa, ang apoy na may bababa, susunugin alipala, tao at hayop na madla, ang toret mga palasyo, ba'y sadyang edipisyo, mga kalahan sa mundo, walang pagsalang totoo, magiging uling at abo. Kita mo? Alam mo, kapatid na Efren, yung salita na yun na mamanahin ng mga maamo yung lupa, salita ni Kristo yun. So alam ni Kristo kung alin yung lupang tinutukoy niya, hindi itong mundo na ito yun. Basahin natin ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 5.
Mapapalad ang maamo sapagkat mamanahin nila ang lupa.
Ayun, mapapalad ang maamo sapagkat mamanahin nila ang lupa. Kayo ba, mga kapatid? Kung kayo magmamana, ang mamanahin natin lupa. Eh pagka ba sinabing lupa, eh ito na yon. Kung meron man tayong mamanahin na lupa, aling lupa yon? Pakinggan nyo sa Hebreo Kapitulo 11.
Ayon sa pananampalataya ay nangamatay ang lahat ng mga ito na hindi kinamtan ang mga pangako.
Ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo, at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan at manglalakbay sa ibabaw ng lupa. Sapagkat ang mga nagsisipagsabi ng mga gayong bagay ay nagpapakilalang hinahanap nila ang lupaing kanilang sarili. At katotohanan kung kanilang naalaala yaong lupaing kanilang pinanggalingan, ay nagkaroon sana sila ng mabuting pagkakataon upang bumalik.
Ay.
Ngunit ngayon ay nagnanasa sila ng lalong magaling na lupain, sa makatuwid bagay ang sa langit.
Ay. Alin yun? Kita mo, may lupain palang mamanahin yung manggagaling sa langit. Sa Apokalipsis.
At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos.
Saan daw po yung bagong Jerusalem? Mananaog yun mula sa langit buhat sa Diyos. Pagdating po ng araw ng paghukom, pagkatapos ng paghukom ng Diyos, bababa yung bagong lupa, yung bagong langit, bagong lupa, yung bagong Jerusalem, bababa mula sa langit buhat sa Diyos. O paano naging Davao yan? Eh, andito na talaga sa ibaba yung Davao. Eh, ito'y bababa pa lang. Kaya para sabihin mga kapatid na ang mamanahing lupa, eh ito, hindi ang mamanahin yung bababa mula sa langit buhat sa Diyos. Yun ang bagong lupa, ang bagong Jerusalem. Ang langsangan nun, ginto. Ang dekorasyon nun, mga berilo, brilyante, topas, esmeralda, sari-saring mahalagang bato. Yun ang sinasabi ng apostol na si Juan. Nakita niya yung bagong Jerusalem. Napakaganda ang kanyang lansangan, yung kalye. Hindi ho aspalto, hindi simento. Lantay na ginto. O, basahin natin.
At ang 12 pintuan ay 12 perlas, at bawat pinto ay isang perlas. At ang lansangan ng bayan ay dalisay na ginto, na gaya ng nanganganinag na bubo.